Ayun oh. Totoy oh. Ito ang masarap. Hinog sa puno. Oh. Yun oh. <laughs> Ah, tamais. Yun oh. Yun. Mm. Yeah. Dumarami na po ang hinog. Sa kabila, ang dami ding hinog. Ay, ito pa po oh. Yun. Ah, ito mga kainsan ng ano. The best po oh. Mm, yun. Tapos po ay oh, mga kaisan oh. Ayan po oh, ang itsura po. Ito po yung mga nilalagay sa fruit cocktail. Matigas po ito. Hindi ang magandang variety po nito sa pag po ang lugar ninyo ay maulan, mga kainsan, ang magandang variety po ay Red Lady. Oh, titikman ko po. Nagsisimula na po dumami ang, pero kung yan po ay hindi binagyo, pagkakadami na po. Mhm. Ah, ah. Pag po ang lugar niyo ay maulan, ang battle po sa maulan ay Red Lady. Kasi ang papaya po, yung ibang variety, sensitive po sila sa mhm. Ayan po, oh. Kakain po. Mm-mm. Ito po ay organic ha. Wala po itong abono. Ipot laang ng manok. Mm-mm. Kay cameraman po yung kalahati. Ayun. Ah. Mm. Ah. Mhm.
Sarap po. Parang mauubusan na yan, oh. Sarap eh. Mm-hmm. Busngi na po. Ay pag ano po, umawas po ang tubig kagabi. Ari po ang dahilan, oh. Are, kailangan po pala rin mahuhukay natin ang pailalim. Ah, pagkakalakas po ng kulog at kidlat, are. Papagayon po. Atin pong tatabasin. Oho. Gagaskatirin po muna natin para po hindi sumubong dito sa kabila, oh. Busngi na po yung ating munggo. Maganda na. Nandun po si Nautoy. Naguhukay pa rin po tayo pero oh, ang sabi namin mga kaisan, half day muna lahat. At uh, para pong may low pressure ata eh, ang sama po ng panahon. Hmm, ito mga kaisan, buhay na oh. Lagi kong inaangat ay ano. Bali wala naman po rin tubig ito. Kaya lang ay problema naman ay yung labak. Kaya nga po yan po ay matataas ang plat ay oh. Ayan, umulan na naman mga kainsan oh. Kainsan, dito po sa amin hindi pwedeng hindi ipaplat. At dito po ay laging ano, nasanaw po ba ang tubig? Nasali. Oh, kagaya niyan, kahapon po ay mainit, eh biglang bumali. Kaya po perming ano, may bangbang.
Ay talagang guguho. Saka na ito ayusin pagka matigas na. Oh, lipat!
Di pati kapitan.
Mamaya!
Lagi gusto din, din na nga tayo sa dulo.
Mga kaisan, yari na po. Pauwi na. Ari po yung ating grass cutter. Yari po ang isang luang. Ah, ah. Napakalpal po ay. Kaya naman po isang lusot. Hmm? Aba. Kaya naman po. Bab ari po babangbangan lang po ang tabi. Kagaya po ng ganari. Oh. Kumbaga po ba'y nahulob ay sa ganari. Ari. Diyan po ang bangbang, panabi. Yan. Yan po yung matigas. Kaya lang ay, kaya mamasa-masa ay magdamag na ulan. Tanggal po yan. Aaraduhin ko po. At tatamnan na. Mga kaisan, nari po yung tatamnan ng mais.
Oh, mga kaisan. Nadali po natin na rin isang luang. Tatamnan po ng mais. Yari na po, are. Tinira po natin bago alas dos na. Mag-aalas dos na po. Ay yari na. Ari po yung ano, mais. Pero po pag nasa kalahatian ng mais, may pasunod na po tayong sili. Labo-labo na po. Ah, baka po ari ano, may ilang, baka ilang square meter kaya ari. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Pauwi na po. Talagang uh, lapugan na ang daan din sa amay. Lapugang lapugan na uh, malalim. Amo ka mga kainsan na pagkaputik, naka mo nang huhugasan. Pero gagamitin pa naman bukas, eh huhugasan po natin.
Mga kaisan, nilinisan po muna natin. Pero bukas po gagamitin uli ay para po ano, mawala po yung putik. Nawala-wala po yung putik. Man, ang putik po kanina ay. Eh, eh. Yung ulan po ay. Tamot yung diklim na naman. Kaisan, mag-uulan naman po tayo ng uh, kabayo po. Dini. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.